Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa nilalaman ng Filipino sa kurikulum ng elementarya.
Ang kurikulum ang puso ng edukasyon. Nakasalalay ang lahat ng mga teknik o estratehiya sa kurikulum ng isang mag-aaral. Dito makikita natin ang batayang konseptual ng kurikulum ng Filipino. Makikita sa batayang konseptual ng kurikulum ng Filipino na tunguhin ng pagtuturo ng asignaturang Filipino ang buo at ganap na Pilipinong may kapaki-pakinabang na kaalaman. Gabay pang-curriculum or curriculum guide. Ito ay nagsisilbing kompas ng mga guro sa kanilang pagtuturo ng Filipino. <clears throat> Naglalaman ng mga detalyadong talaan ng mga layunin at mga obhetibo ng curriculum, kasama ang mga asignaturang ituturo. Nailalaman din dito ang mga leksyon, pamamaraan ng pagtuturo, at mga gawain ng pagtatasa. Konseptual na balangkas, pagpapaliwanag sa balangkas, pamantayan sa programa, pamantayan sa bawat yugto, pamantayan sa bawat bilang, pamantayang nilalaman, pamantayan sa pagganap, domain, kasanayang pagkatuto, at code nito na nagdidikta kung anong markahan at ilang linggo ituturo, at listahan ng mga learning materials. Konseptual na balangkas ay isang representasyon ng mga pangunahing ideya at relasyon ng mga konsepto ng isang aralin o kurso. Tumutulong ito upang maipakita kung paano magkakaugnay ang mga bahagi ng kurikulum at paano makakamit ang mga layunin ng pagkatuto. Pagpapaliwanag sa balangkas. Ito ay ang detalyadong pagtalakay kung paano ang bawat konsepto ay magkakaugnay at paano ito makakatulong sa pag-unlad ng mga mag-aaral. Dito nililinaw ang ugnayan ng mga pangunahing bahagi ng programa o kurikulum. Pamantayan sa programa. Ito ay tumutukoy sa mga inaasahang resulta o layunin na dapat makamit ng mga mag-aaral sa kabuuan ng programa o kurso. Tumutulong ito na gabayan ang guro sa pagtuturo at pagtatasa. Pamantayan sa bawat yugto. Ito ang mga gabay sa bawat bahagi ng programa o bawat markahan. Nililinaw nito ang inaasahang kakayahan at kaalaman ng mga mag-aaral sa bawat yugto ng pagkatuto.
Pamantayan sa bawat bilang, ito naman ang tiyak na mga layunin o inaasahang resulta para sa bawat bahagi ng aralin. Tumutulong ito sa pagsukat ng progreso ng mag-aaral. Pamantayang nilalaman, ito ay ang mga pangunahing paksa o kaalaman na dapat matutunan ng mga mag-aaral sa bawat aralin. Dito nakapaloob ang mga ideyang dapat nilang malaman. Pamantayan sa pagganap, ito ang inaasahang mga kasanayan o gawain na dapat maisagawa ng mga mag-aaral bilang patunay na kanilang naunawaan ang aralin. Nakatutok ito sa aktwal na aplikasyon ng natutunan. Ang domain naman ay tumutukoy sa mga kategorya o larangan ng kaalaman na binibigyang diin sa curriculum tulad ng cognitive kaalaman, affective, at psychomotor. Kasanayang pampagkatuto. Ito ang mga tiyak na kasanayan na dapat ma-develop ng mga mag-aaral sa pag-aaral ng isang aralin. Halimbawa, sa wika maaaring kasama rito ang pakikinig, pagsasalita, pagbabasa at pagsusulat. Ang code naman ay ang kasanayang pampagkatuto ay isang natatanging kombinasyon ng mga numero at letra na ginagamit upang tukuyin kung anong bahagi ng curriculum o anong linggo dapat ituro ang isang kasanayang pampagkatuto. Karaniwang itong may kasamang markahan at bilang ng linggo. Ang listahan ng learning materials ay ang mga kagamitan o resources na ginagamit ng guro at mga mag-aaral sa proseso ng pagkatuto. Kasama rito ang mga libro, worksheets, visual aids, at iba pang gamit na makakatulong sa mas epektibong pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral. Mula sa curriculum naipaliwanag na isinalang-alang sa pagbuo ng curriculum ang pangangailangang panlipunan, lokal at global na pamayanan, maging ang kalikasan at pangangailangan ng mga mag-aaral. Ang curriculum ay binuo upang matugunan ang mga pangangailangan ng iba't ibang aspeto ng lipunan. Sa paggawa nito, isinasaalang-alang ang mga sumusunod. Pangangailangang panlipunan. Pinapahalagahan ang mga isyu at pangangailangan ng komunidad at lipunan tulad ng edukasyon sa tamang asal, pagrespeto sa karapatan ng iba at pagiging makabayan. Lokal at global na pamayanan, kinukonsidera ang mga pagbabago at hamon sa lokal na pamayanan pati na rin sa mas malawak na saklaw ng mundo. Halimbawa, kasama sa curriculum ang mga kasanayan para sa globalisasyon tulad ng paggamit ng teknolohiya at kaalaman sa iba't ibang kultura.
Ikatlo, kalikasan. Ang curriculum ay tumutugon din sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng mga aralin sa environmental awareness at sustainable practices upang mapangalagaan ang likas na yaman para sa hinaharap. Ikaapat, pangangailangan ng mga mag-aaral. Isinasaalang-alang ang iba't ibang pangangailangan ng mga estudyante gaya ng akademikong pag-unlad, mga kasanayang makakatulong sa trabaho at holistic development upang maging handa sila sa mga hamon ng buhay. Sa madaling salita, ang curriculum ay binuo upang maging makabuluhan sa mga mag-aaral at sa lipunan, lokal man o global, habang isinasaalang-alang ang kalikasan at ang kanilang mga personal na pangangailangan. Pinagbatayan din ang mga legal na batas pang-edukasyon at mga teoryang pilosopikal ng edukasyon at wika nina Jean Piaget, Developmental Stages of Learning, Lev Vygotsky, Cooperative Learning, si Jerome Bruner, Discovery Learning, Robert Gain, Hierarchical Learning, David Ausubel, Interactive Integrated Learning, Cummins, Basic Interpersonal Communication Skills, at Cognitive Academic Language Proficiency Skills or CALPS. At ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose P. Rizal na nagsabing nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Kay Jean Piaget, Developmental Stages of Learning, ay naniniwala na ang pagkatuto ng isang bata ay dumadaan sa apat na yugto. Ito ay ang sensory motor stage, pre-operational stage, concrete operational stage, at formal operational stage. Mahalaga ang wastong pagkilala sa yugto ng pag-unlad ng mga bata upang maitugma ang uri ng pagtuturo at mga aralin sa kanilang kakayahang kognitibo. Nakapaloob ito sa mga batas pang-edukasyon sa pamamagitan ng pagtiyak na ang kurikulum ay angkop sa edad at yugto ng mga mag-aaral. Lev Vygotsky, Cooperative Learning or Sociocultural Theory. Siya ay naniniwala na ang pagkatuto ay nagaganap sa konteksto ng pakikipag-ugnayan sa iba. Tinuturo niya ang konsepto ng Zone of Proximal Development or ZPD na nagsasabing may mga bagay na kayang gawin ng bata sa tulong ng may mas karanasang individual. Ang pagtutulungan at pagbibigay ng gabay ng mga guro at kaklase ay mahalaga sa pag-unlad ng mga bata. Sa Pilipinas, makikita ito sa DepEd K-12 curriculum na nagbibigay diin sa pagkakaroon ng group activities at iba pang pamamaraan ng kolaboratibong pagkatuto. Sunod ay si Jerome Bruner, Discovery Learning. Ang teorya ni Bruner ay nakapokus sa aktibong pagkatuto kung saan ang mga mag-aaral ay natututo sa pamamagitan ng pagtuklas sa halip na direktang ituro ng guro. Naniniwala siya na mas mainam na natuto ang mga bata kapag sila mismo ang nag-explore o naghahanap ng kaalaman.
Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng experiential learning o hands-on na karanasan sa pagkatuto ng mga estudyante. Makikita ito sa ating mga programa tulad ng TESDA at iba pang technical vocational courses. Kay Robert Gagne, Hierarchical Learning, siya ay nagpakilala ng iba't ibang antas ng pagkatuto mula sa simple hanggang sa mas komplikadong kasanayan. Ang kanyang 9 events of instruction ay nagbigay ng mga hakbang sa pagtuturo upang masigurong ang pagkatuto ay epektibo. Ang pagkatuto ay dapat may sistematikong proseso. Sa ating mga paaralan, ito ay sinasagawa sa pamamagitan ng malinaw na gabay sa bawat antas ng pagkatuto, mula sa basic hanggang sa advanced skills. Kay David Ausubel, Interactive Integrated Learning, Meaningful Learning Theory, ayon sa kanya, ang bagong kaalaman ay mas epektibong natututunan kapag ito ay nauugnay sa mga dating kaalaman ng estudyante. Ang ganitong uri ng pagkatuto ay mas makabuluhan kaysa sa pagme-memorize lang. Sa kasalukuyang sistema ng edukasyon, itinataguyod ang interactive learning na kung saan ang mga guro ay hinihikayat na magbigay ng mga aralin na nakaayon sa karanasan at interes ng mga mag-aaral. Si Jim Cummins, yung BICS at CALPS, inilatag ni Cummins ang dalawang uri ng kasanayan sa wika. Basic Interpersonal Communication Skills or BICS, ang pangunahing kasanayan sa pakikipagtalastasan sa pang-araw-araw na buhay na karaniwang natututunan sa loob ng 1 o 2 taon. Ang Cognitive Academic Language Proficiency Skills or CALPS, ang kasanayan sa wika na kinakailangan para sa mas mataas na pagkatuto at paggamit ng mas komplikadong konsepto na maaaring umabot ng 5 taon o higit pa. Sa konteksto ng ating Mother Tongue-Based Multilingual Education or MTB-MLE, binibigyang halaga ang paggamit ng unang wika sa mga unang taon ng pag-aaral upang mas mapadali ang pagkatuto ng mga bata bago sila magpatuloy sa mas mga masalimuot na wika o konsepto. Kay Dr. Jose P. Rizal naman, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sa pahayag na ito, binibigyang diin ni Rizal ang kahalagahan ng edukasyon sa kabataan bilang pundasyon ng pag-asa ng bayan. Naniniwala siya na ang edukasyon ay susi sa pag-unlad ng lipunan at ng bansa.
Ang mga batas tulad ng Republic Act 10533 o ang Enhanced Basic Education Act K-12 Law ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagbibigay ng sapat na edukasyon sa kabataan upang matulungan silang maging produktibong mamamayan ng bansa. Sa kabuuan, ang mga teoryang ito ay nagsisilbing gabay sa pagbuo ng mga polisiya at batas sa edukasyon na nakatutok sa holistic na pag-unlad ng mga mag-aaral mula sa kanilang cognitive, social at emotional aspect. Kasabay nito, ang layunin ng edukasyon sa Pilipinas ay hindi lamang magbigay ng kaalaman, kundi magtaguyod din ng mga responsableng mamamayan, tulad ng pinangarap ni Rizal para sa kabataan ng bayan. Ang bawat baitang ng pag-aaral ay may iba't ibang aspeto o domain na nakapaloob sa limang pangunahing kasanayan na dapat malinang sa mga mag-aaral. Sa mga unang baitang 1 hanggang 3, ang mga kasanayang ito ay nakatutok sa pakikinig, ang kakayahang maunawaan ang mga napapakinggan na impormasyon o kwento. Ikalawa, pagsasalita. Wikang binibigkas, pagsasalita ng malinaw at tamang pagkakabuo ng mga pangungusap. Gramatika, pag-aaral sa tamang kayarian ng wika o kung paano bumuo ng mga tamang pangungusap. Ikatlo ay ang pagbasa, kamalayang ponolohiya, pag-unawa sa tunog ng mga letra at salita, pag-unlad ng talasalitaan, pagpapalawak ng bokabularyo o bilang ng mga salita na alam ng bata. Palabigkasan at pagkilala sa salita, temang pagbigkas ng mga salita at kakayahang tukuyin o makilala ang mga ito. Kaalaman sa aklat at limbag, pagkilala sa mga bahagi ng aklat at mga nakalimbag na materyales. Pag-unawa sa binasa, kakayahang maunawaan ang mga kahulugan ng mga binasa. Ikaapat ay ang pagsulat at pagbaybay. Dito, tinuturuan ang mga mag-aaral kung paano sumulat ng tamang letra at salita, pati na rin ang mga wastong baybay ng mga salita. Komposisyon, kasama dito ang paggawa ng mga simpleng pangungusap at talata, kung saan matututo ang mga bata na ipahayag ang kanilang mga idea sa pamamagitan ng pagsulat. Ikalima, estratehiya. Sa pag-aaral ay tumutukoy sa mga paraan o teknik na ginagamit ng mga mag-aaral upang mas madaling maunawaan at matutunan ang mga leksyon. Pang-anim, pagpapahalaga sa wika at panitikan. Ito ay nagsusulong ng pag-unawa at pagpapahalaga sa sariling wika at mga akdang pampanitikan tulad ng mga kwento, tula, at iba pa. Para sa baitang 4 hanggang 6, una ay ang pakikinig, pag-unawa sa napakinggan, kakayahang umunawa at magbigay kahulugan sa mga narinig na pahayag o kwento.
Ikalawa, pagsasalita. Nahahati ito sa dalawang bahagi. Una, wikang binibigkas at gramatika. Ang wikang binibigkas ay kasanayan ng maayos na pagbigkas ng mga salita at paggamit ng wika sa pakikipag-usap. Ang gramatika, ito ay ang kayarian ng wika, pag-unawa at tamang paggamit ng mga tuntunin ng wika tulad ng balarila o grammar. Ikatlo ay ang pagbasa. Ito ay may dalawang aspeto, ay pag-unlad ng talasalitaan, pag-alam at pagpapalawak ng bokabularyo. Pag-unawa sa binasa, kakayahang maunawaan at masuri ang mga tekstong binasa. Ikaapat ay ang pagsulat or komposisyon, kakayahang magsulat ng maayos at malinaw na komposisyon o sulatin. Ikalima, panunood. Kakayahan sa pag-unawa at pagsusuri ng mga impormasyong nakuha mula sa pinanood na palabas, video o presentasyon. Ikaanim ay estratehiya sa pag-aaral, mga pamamaraan at diskarte na makakatulong sa mas mabisang pagkatuto at pag-unawa ng mga aralin. Ikapito ay ang pagpapahalaga sa wika at panitikan. Pagsulong ng mas mataas na pagpapahalaga sa sariling wika at kultura sa pamamagitan ng pagbabasa at pag-aaral ng panitikan. Ang layunin ng mga kasanayang ito ay tulungan ang mga bata na maging bihasa sa pakikipag-usap, pakikinig at pagbabasa sa maagang bahagi ng kanilang edukasyon.